Mga kaibigan, alam nyo ba ang dikya? Ang gaganda nilang tingnan, parang mga naglalakihang jelly na lumalangoy lang sa dagat. At alam nyo ba, may mga dikya na kumikinang sa dilim. Iba-iba ang kulay, hugis, at laki nila. Pero kahit na maganda sila sa paningin, kailangan pa rin natin mag-ingat. May mga dikya na may mga galamay na nakakasakit kapag nahawakan. Hindi talaga sila isda ha, mga kaibigan. Ang tawag sa kanila ay invertebrates. Ibig sabihin wala silang buto sa katawan. Mas kamag-anak pa nila ang mga coral at sea anemone. Ang katawan nga pala nila ay halos binubuo ng tubig. Kaya kapag nakakita kayo ng dikya sa dalampasigan, liliit ito dahil natuyo na. Ang mga nakakamangha na nilalang na ito ay makikita sa lahat ng karagatan sa mundo, mula sa mababaw hanggang sa pinakamalalim na parte. May ilan din na nakatira sa mga lawa at ilog. Napakahalaga ng mga dikya sa ating karagatan. Tinutulungan nila na mapanatili ang balanse sa food chain. Ang mga dikya ay carnivorous, ibig sabihin kumakain sila ng ibang hayop. Ginagamit nila ang kanilang mga galamay para maparalisa ang kanilang pagkain, tulad ng maliliit na isda, plankton, at iba pang maliliit na nilalang. Kapag nahuli na nila ang kanilang pagkain, ginagamit nila ang kanilang mga galamay para ilagay ang pagkain sa kanilang bibig. Ang mga dikya ay may maliliit na karayom sa kanilang mga galamay na tinatawag na nematocysts. Isipin nyo na lang na parang maliliit na spring na may matulis na karayom sa loob. Kapag may dumapo sa galamay, tulad ng kamay mo o ng isang isda, biglang bumubuka ang spring. Ang karayom ay tumutusok palabas at naglalabas ng kamandag sa balat. Ang kamandag na ito ang nagdudulot ng hapdi o pangangati. Ang tindi ng hapdi ay depende sa uri ng dikya at sa dami ng kamandag na natusok. Ang mga karayom na ito ay makikita sa mga galamay na mahaba at nakasunod sa dikya habang ito ay lumalangoy. Tandaan natin na kahit patay na ang isang dikya, maaari pa rin itong makasakit dahil ang mga karayom nito ay aktibo pa rin. Ang totoo niyan, hindi naman sinasadya ng mga dikya na makasakit ng tao. Karamihan ng mga natutusok ay dahil aksidente silang nadadampihan habang lumalangoy o naglalakad sa tubig. Kaya mahalaga na maging maingat tayo sa ating paligid at bigyan ng espasyo ang mga dikya. Kapag natusok tayo ng dikya, masakit yon. Ang ating balat ay maaring mamula, mangati o magkaroon ng paltos. Ang ilan ay maaring mahilo o magsuka. Kung sakaling matusok ng dikya, mahalaga na magpatingin agad sa doktor. Bagamat karamihan sa mga tusok ng dikya ay hindi nakamamatay, ang ilang uri ay maaring magdulot ng malubhang reaksyon. Masusuri ng doktor ang sugat, mabibigyan ng gamot para mawala ang sakit, at mabantayan ang anumang komplikasyon.
Huwag na huwag hahawakan ang sugat gamit ang ating mga kamay dahil maaari itong kumalat. Iwasan din ang paggamot sa apektadong bahagi dahil maaari itong lumala. Ang pinakamagandang gawin ay ang dahan-dahang tanggalin ang anumang galamay na maaring nakadikit sa ating balat gamit ang tweezers o guwantes. Tandaan, mas mainam ang pag-iingat. Bago pumasok sa tubig, tingnan muna kung may mga babala o bandera na nagsasabi na may mga dikya sa lugar. Magsuot ng damit pang proteksyon tulad ng wetsuit o stinger suit, lalo na sa mga lugar na kilala na maraming dikya. Kapag kayo ay naliligo sa dagat, magandang ideya na magtanong muna sa lifeguard tungkol sa mga dikya. Masasabi nila sa inyo kung mayroon nga at kung ano ang gagawin kung makakita kayo. Ang pinakamabisang paraan para hindi matusok ay ang pag-iwas sa mga dikya. Kapag may nakita kayo, huwag hawakan kahit na nasa dalampasigan na ito. Kung sakaling matusok, sabihin agad sa nakatatanda para matulungan kayo. Tandaan, karamihan sa mga tusok ng dikya ay hindi naman delikado pero mas mabuti na ang nag-iingat. Sa pagsunod sa mga tips na ito, magiging ligtas kayo at masisiyahan sa inyong paglalaro sa dalampasigan o paglangoy sa dagat. Alam nyo ba, ang pinakamalaking dikya sa buong mundo ay ang lion's mane jellyfish. Ang mga galamay nito ay maaring umabot ng hanggang 120 talampakan ang haba.